De la Peña.
No, oo, naalala ko.
Alright. Ito daw ay dapat walang kulay politika.
Ah, okay.
Oo.
So, alamin natin, ang isa ho sa mga kakausapin natin ay makikibahagi ho sa protesta na gagawin. Siya ho ang convener ng SIKLAB. SIKLAB, ah? Alright. Na makikibahagi sa Trillion Peso March. Nasa linya po natin si Sir Kiko Aquino-Dee. Yan. Magandang umaga po sa inyo. Sir Kiko, welcome po sa Double Wang, sa Dobol B Radyo na TV pa.
Good morning, Sir Kiko.
Good morning.
Good morning.
Magandang umaga po, Miss Weng, Sir Weng. Magandang umaga po sa lahat mga nakikinig po ngayon.
Ayan, maraming salamat po sa pagbibigay sa amin ng oras. Pero bigyan niyo po muna kami ng ano ba doon? Parang view ng kung ano mangyayari bukas sa Luneta at saka sa People Power Monument. Kayo po ba, saan ang concentration ninyo?
Well, ako po ay organizer or parte po tayo ng organizing team para sa People Power Monument. Yung sa Luneta po, in solidarity po tayo doon.
Mhm. Opo.
Talagang panawagan po ng simbahan sa pamumuno ni Bishop Colin Bagaforo ng Church Leaders Council for National Transformation na talagang magkaisa ang lahat ng mga galit po sa korupsyon.
Mm.
Parati po niyang sinasabi, walang kulay ang korupsyon.
Sa
Okay.
Kaya kaya
pagtitipon na ito, opo, Luneta po ang inyo. Luneta ba?
De, People Power Monument sila.
hindi po. So yung Luneta po, in solidarity po tayo dyan.
Okay.
Pero ang konsentrasyon po ng, ako po, buong araw po ako sa People Power Monument dahil umaga pa lang, meron na po tayong inaasahang magpa-participate po sa ating programa. So focus po natin ay People Power Monument.
Anong oras po ang simula ng People Power Monument protest?
Okay.
So ang formal na programa po ay magsisimula ng 2 p.m. po.
Mhm.
Pero inaasahan po namin na may ilang mga delegasyon na darating na mula umaga. Kaya ako personally, mula mga 7 a.m. nandyan na po ako sa People Power Monument.
Mhm.
Meron din po tayong pre-program na magsisimula ng alas 9 po.
Okay, ano po ang pangunahing panawagan? Kasi ang sinasabi nila ay baka ito'y maging anti-Marcos lang. Dahil unang-una, September, tumama na September 21, Sir Kiko.
Anibersaryo yan ng Martial Law Declaration.
Yes. Martial law.
Well, ang pananaw ko po ay anti po tayong lahat. Siyempre, hindi aksidente yung pagpili ng September 21 dahil ito po yung araw na nadeklara yung martial law at nagsimula yung, I think yun pa rin yung world record, no?
Mm.
Yung pinakatiwaling administrasyon sa pinakatiwaling rehimen sa kasaysayan ng mundo, Guinness World Book of World Records for Greatest Theft of a Country, di ba? Pero, so yun, parang yung korupsyon ay isang malaking bahagi ng diktadurang Marcos at talagang akma na ang panawagan natin sa anak, sa proud na anak ng diktador na si Ferdinand Marcos na talagang palitan niya ang legacy ng kanyang tatay, tapusin na niya yung kwento na hindi naman sinimulan ng tatay niya, pero kasukdulan ng kwento siguro yung tatay niya, talikuran niya yung korupsyon. No? So ang siguro solid na panawagan po natin, yung konkreto na panawagan ay in terms of yung Independent Commission on Infrastructure, ang hinihiling po namin ay sana sa dalawang Houses of Congress, ipasa nila yung mga batas na nagbibigay ng subpoena at contempt powers sa commission na ito. At sa presidente naman, gawin niyang i-certify niya as urgent yung mga batas. Pangalawa po, nananawagan din po kami na muling sana ay kusang sa publiko ng mga politiko natin yung kanilang mga statements of assets, liabilities, and net worth or SALN. Sana sa darating na ombudsman, baliktarin niya yung polisiya ng paghaharang sa pag-access ng SALNs na sinimulan ng Ombudsman Samuel Martires na inappoint ni President Duterte.
SALN.
At saka sa ating Kongreso, bukod sa paglabas ng mga SALN, sana magpasa sila ng isang batas katulad ng FOI kung saan talagang meron po, magkakaroon ng isang mabilis na sistema kung saan ayun po, masasa publiko ang lahat ng mga pampublikong dokumento, kasama dito ang SALN, pero kasama din dito yung mga dokumento na may kinalaman sa infrastruktura, procurement, etc.
Meron ba kayong gagawin na mga ikang pagsuporta o pagkontra sa sino mang politiko or individual?
Sa gitna ng protesta.
Oo.
Ayun, so again po, ang tingin ko po ay anti lahat naman po tayo dito kasi yung corruption po ay nandyan po sa lahat ng sangay ng gobyerno, hindi siya unique sa lahat ng administrasyon. At napagkasunduan ng organizers, again sa pamumuno ng simbahan, yung naging abiso nila na tinanggap po natin ay huwag na pong mag-invite ng mga politiko na magsalita sa entablado. Siyempre, pwede po silang makilahok, pwede po silang makiisa sa crowd, pero wala naman po silang makukuhang special treatment mula sa mga organizers.
Pero opo.
Instead, yung mga magsasalita po ay mismong mga yung mga kwento ng mga na biktima ng korupsyon, yung mga nasalanta ng bagyo, yung mga nasiraan ng gamit, yung mga nagkasakit dahil sa korupsyon sa flood control, at saka yung mga nabawian ng batayang serbisyo dahil na-divert sa korupsyon yung pondo para sa mga serbisyong kinakailangan nila.
Okay, walang kulay ang rally, pero sabi nga nila para masigurado yan, kailangan daw ba palaging puro black and white lang ang suot sa protesta, Sir Kiko?
Well, ano ho, ang mahalaga po sa amin ay yung white ribbon po, no?
White ribbon.
So, pasensya na, hindi ko nasuot ganito kaaga.
Oo. <laughs>
Pero yung pagsuot ng white ribbon po, yun po yung simbolo ng pagkakaisa ng lahat ng mga rally actually nitong September 21.
And kung white shirt ang gagamitin natin, mahusay.
Mm.
Pero kung hindi man, basta meron tayong white ribbon na masusuot, kahit anong kulay man yung shirt natin.
Mm. Mm.
Yun yung simbolo ng panawagan natin.
Mm.
Ng una, kalinisan laban sa korupsyon
Mm.
Mm.
dahil yun yung ibig sabihin ng puti. At pangalawa, ayun, yung konsepto na walang kulay ang korupsyon.
Mm.
Mm.
Lahat ay galit sa korupsyon. So yun din po yung simbolo ng ating pagkakaisa.
So basically, ito ay laban sa katiwalian, laban sa mga taong nasa naging, ano ba, sabi ko nga ay matakaw sa pera, 'di ba, sa gobyerno.
Mm.
Pero ang nililinaw din po ng inyong organisasyon ay hindi ito magiging panawagan para sa pagpapabagsak sa Marcos administration, Sir Kiko. Para lang malinaw tayo.
Ito ay calling the Marcos administration and all past administrations to account. No?
Yun.
So in terms of yung pag-resign o wala kaming ganong panawagan, lalo kaming walang balak ng or lalo kaming walang balak na marahas na pagprotesta, wala kaming sinusuportahan na anumang call for regime change na labas sa 1987 Constitution.
Mm.
Mm.
Dahil ako personally po, naniniwala po ako na kung sino man yung gusto magkaroon ng kapangyarihan dito sa Pilipinas, dapat dumaan yan sa tamang proseso, dapat dumaan sa balota, sa halalan po.
Mm.
So ang isang mahalagang aspeto po ng ating pagkilos or ng ating movement ay ang electoral accountability or political accountability.
Mm. Mm.
Pag naisiwalat na po ng ating ICI ang lahat ng mga sangkot dito sa mga anomalya, ang mahalagang panawagan din sa taong bayan ay pag bumalik sila sa atin sa darating na 2028 na election,
Mm.
Mm.
talikuran na natin yung mga tiwaling politiko na ito. Huwag na natin silang ibalik sa poder at nang sa gayon ay masisimulan natin yung katapusan ng kwento ng katiwalian dito sa
Mm.
Opo.
Pilipinas.
Maiwasan ba yan? Kunyari, may mga magsasalita ho yan, maglalabas ho ng sama ng loob eh.
Oo.
Kasi sama ng loob ang gusto nyo, tapos mananawagan na, oh, dapat ikulong sa ganito, ganyan.
Mm. Mhm. Mm.
<laughs> Baka may mga tapos may dala pa ho sila mga placard-placard, tapos may mga pangalan ng mga politiko.
<laughs> Oo.
Papayagan ho ba yon?
Actually ako walang problema po yan po, no.
Ah, wala. Okay.
So actually parte nga ng common call ng pagkilos ay yun. Sobra na, tama na, ikulong na.
Mm.
So talagang gusto nating lahat na makakita na may mataas na opisyal na makulong dahil dito.
Mm.
Dahil ayon nga sa expose ni Senator Lacson noong a few days ago, talagang yung karamihan ng illicit profits mula sa corruption ay napupunta sa politiko at
Mm.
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 talagang gusto nating makakita ng politiko na talagang mapaparusahan para sa mga anomalyang to. Ang bawal lang po siguro ay ayun, kung talagang kung regime change na labag sa 1987 Constitution ang panawagan
Yun.
Mm.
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 o wala po tayong napagkasunduan na ganyan, o kung meron mang resign o impeach,
Mm.
Mm.
alam niyo naman, or baka alam niyo po Sir Weng na involved din ako sa impeachment ni VP Sara, pero
Mm. Mm.
Yes.
for this instance, bagamat naniniwala pa rin po ako na importante yun, corruption yung issue natin ngayon.
Walang ganon.
So yung impeachment ay isasantabi muna natin yung call na yan, babalikan po natin yan.
Mm. Call.
Pero ang call po natin sa September 21 ay ayun, accountability mula sa lahat. Kung gusto niyo ikulong ang kung sino mang politiko na talagang ang dami nang lumalabas, game po tayo dyan. Pero wala po tayong sinasanto, no? So kung magkakataon na matatamaan yung politiko na iniidolo niyo, ako may mga iniidolo din naman akong politiko, pero tinatanggap ko na in the crosshairs po ang lahat, no?
Okay. Okay.
So nagkakaisa po tayo laban sa korupsyon. Wala po tayong sinasantong politiko.
Sir Kiko, recently nagkaroon ng change sa liderato ng Kamara at saka ng Senado. Nagiging source ba yon ng kahit papaano ipagtaas ng inyong tiwala sa dalawang kapulungan o more of the same?
Siguro mas yung pangalawa ko, no, Miss Weng. So siguro ano ko, syempre na, may konting tuwa na nasampulan si Speaker Martin Romualdez at ako personally may konting tuwa din na nasampulan si Senator Chiz Escudero. Pero yun po, yung kabuuan ng sitwasyon, parang political process pa rin kasi yung mga investigasyon na nagaganap sa mababang kapulungan at yung Senado, no, na hindi naman yan strange, no? Talagang nahahaluan ng politika ang lahat ng gawain ng dalawang Houses of Congress. Pero kaya mahalaga sa atin yung sana maging totoong independent yung independent commission na nabuo. At medyo may konting starting off on the wrong foot kasi medyo nabahala po ang civil society na walang konsultasyon ang naganap mula sa executive noong binuo nila yung commission na ito, no? Talagang nanggaling sa executive yung mga appointees. Executive rin naman yung sangkot sa issue na ito.
Okay.
So medyo nakababahala yun, pero gayon pa man, kung sana seryosohin ng commission yung pagiging independent nila at sana magkaroon din ng malinaw na konsultasyon, na partisipasyon mula sa civil society para masiguro natin na hindi magagaya sa mga hearing sa Senado, sa Kongreso na nahahaluan ng politika yung pagbubunyag ng mga datos sa mga hearing na iyon. Sana with the help of civil society, magkakaroon po tayo ng isang credible at totoong independent na ICI.
Okay.
Okay.
Alright. Kung good luck po para bukas, Sir Kiko.
Alright. And good luck. Oo.
Sana maging mapayapa po ang lahat at lahat ay coordinated naman sa mga otoridad.
Wag lang, oo.
Pareho po tayo ng call. Tama na ang korupsyon sa gobyerno. So, ingat po kayo at good luck.
Magdala ho lang kayo ng payong. Baka umulan bukas.
Oo, baka umulan. Ingat din po dahil masama ang panahon.
Yes po, payong, pero magdala din po ng sariling tubig. Baka malay natin, baka sobrang init naman sa araw na yun.
Correct. Totoo.
No?
Tama, tama.
So,
Oo.
Oo.
maraming personal responsibility po yung pagdalo sa protest. So, alagaan po natin ang ating mga sarili. And kaming mga organizers, pati ang ating PNP na talagang malapit po yung koordinasyon natin. We will do everything in our power also to secure, to ensure your security at saka to make sure na mapayapa po yung magiging protesta natin.
Alright.
Ingat po kayo, Sir Kiko.
Salamat.
Thank you.
Thank you po.
Good morning.
Thank you po.